Dear Pinoy Storyline, ako si Vincent, 33 taong gulang, at nakatira sa isang liblib na bundok sa Mindanao. Hindi ako mahilig magbahagi ng kwento, pero itong karanasang ito ay hindi ko na kayang sarilinin. Hindi ko inakalang ang simpleng pamahiin tungkol sa batis ng aswang ay magiging isang bangungot na magmamarka sa buhay ko. Sa loob ng maraming taon, may isang lugar sa aming baryo na mahigpit na ipinagbabawal puntahan, lalo na sa hating gabi, ang isang lumang batis na sinasabing pinamamahayan ng mga aswang. Marami nang nawala, marami nang namatay, pero hindi nila lubos na ipinaliwanag kung bakit. Noong una, hindi ako naniniwala sa mga kwento ng matatanda. Pero isang gabi, nang dahil sa isang matinding pagkakamali, naranasan ko mismo ang dilim na bumabalot sa lugar na iyon. Isang gabi, nag-inuman kami ng mga kaibigan kong sina Jojo, Emman, at Nestor. Naging usapan namin ang tungkol sa batis ng aswang. Sa kalasingan, sinabi ni Jojo, "Wala namang aswang dyan. Mga matatanda lang ang nagpapalaganap ng kwento para takutin tayo." Napikon ako. Sabi ko, "Gusto nyo ng katibayan? Puntahan natin ang batis ngayon." Nagtawanan sila, pero nang makita nilang seryoso ako, nag-iba ang ihip ng hangin. Pero dahil sa tapang ng alak, pumayag sila. Bitbit ang flashlight, asin, at bawang bilang pampalakas ng loob, naglakad kami patungo sa batis, walang kamalay-malay sa malagim na kapalarang naghihintay sa amin. Pagdating namin sa batis, napansin kong kakaiba ang paligid. Ang tubig ay hindi malinaw, madilim ito at tila may gumagalaw sa ilalim. Ang mga puno sa paligid ay animoy lumalapit sa amin, at parang may bumubulong sa hangin. Biglang tumayo ang balahibo ko. Tila ba may mga matang nagmamasid sa amin mula sa dilim. Si Nestor, na dating nagbibiro lang, biglang napahinto. "May narinig ba kayo?" tanong niya, nanginginig ang boses. Sa puntong iyon, narinig namin ang isang malalim na ungol, hindi ito tunog ng tao o hayop. Parang hilinghing ng isang nilalang na hindi dapat umiral. Bigla naming nakita ang isang itim na anino na gumapang mula sa tubig. Ang anyo nito ay hindi maipaliwanag, may mahahabang kuko, pulang mata, at isang mukha na hindi pangkaraniwan. Nagsimula kaming umatras, pero hindi kami makagalaw. Parang may kung anong pumipigil sa amin. Si Emman, sa takot, biglang binuhusan ng asin at bawang ang tubig. Pagdampi ng asin sa batis, biglang nagliyab ang tubig. Naglabasan ang makapal na itim na usok, at isang nakakabinging sigaw ang umalingawngaw sa paligid. Ang anino ay biglang nangisay, pero hindi ito tuluyang nawala. Mas lalo itong nagalit at mabilis na gumapang papunta sa amin. Nataranta kami at sabay-sabay na tumakbo palayo. Pero si Jojo ay nadapa. Sa harap mismo ng mga mata namin, isang itim na kamay ang lumabas mula sa tubig at hinila siya pababa.
"Tulong! Huwag niyo akong iwan!" sigaw niya. Agad akong kumuha ng isang dakot na asin at binato ito sa kamay na humahawak kay Jojo. Doon lang siya nabitawan, at mabilis naming hinila siya papalayo. Habang tumatakbo, hindi ko na mabilang kung ilang anino ang lumalabas mula sa dilim. Para kaming hinahabol ng buong hukbo ng aswang. Pagdating sa baryo, agad kaming bumagsak sa lupa, hingal na hingal at halos hindi makapaniwala sa nangyari. Kinabukasan, isang matandang albularyo ang lumapit sa amin. "Mabuti at hindi kayo nakuha ng tuluyan," sabi niya. Ayon sa kanya, ang batis ay isang lugar ng sumpa. Ang bawat kaluluwa na inaalay doon ay nagiging alipin ng mga aswang. At dahil binuhusan namin ito ng asin at bawang, lalong nagalit ang mga nilalang doon. Hindi pa tapos ang lahat, babala ng matanda. Babalik sila. At kapag bumalik sila, mas matindi ang galit nila. Mula noon, hindi na namin muling nilapitan ang batis. Pero gabi-gabi, pakiramdam ko may nakatingin sa akin. Para bang hinihintay nilang bumalik ako. Hanggang ngayon, tuwing naiisip ko ang gabing iyon, hindi ko maiwasang manginig. Totoo ang aswang. Totoo ang batis na iyon. At kaya ako nagbahagi ng kwentong ito, hindi upang takutin kayo, kundi upang bigyan kayo ng babala. Kung may lugar sa inyong bayan na sinasabing pinamumugaran ng masasamang nilalang, huwag na huwag ninyo silang subukan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-follow, share, at like. Marami pa tayong kwentong katatakutan na tiyak na tatatak sa inyong isipan. Salamat sa panonood.